Guys, kakaiba kapag naglalakad ka. Bago ito, meron dito parang tinatawag na waterfall. Sa kung saan, ito yung ating ma-experience at makikita. Parang, parang ang sarap ng maligo at tumalon kung pwede nga lang. Wow na wow ako sa ganda. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Natutuwa na naman ako dahil kasama ko na naman ang aking kaibigan na si Cathy para samahan sa kagandahan ng Chinese Garden. Sayang hindi ko nakasama yung aking kumare na si Sandra. Next time, ikaw naman ang aking kasama. Kaya ano pang inaantay nyo guys? Excited na naman ako dahil sa isang panibagong lakaran, ipapakita ko sa inyo kung ano at kagandahan ng isang Chinese Garden mula dito sa Singapore. Guys, dito bago itong ginawa dahil nga sa kagandahan, so in-upgrade. Ang tagal nito bago mag-open. Ilang beses namin itong tinangkang puntahan pero palagi kaming nabibigo. Pero this time, ito na mismo yung ating gustong ipakita ni Boggskie mula sa lahat ng mga nagmamahal mula sa Chibogs at kay Boggskie. Pagpasok pa lang, ibang-iba na, talagang na-upgrade dito sa loob ng Chinese Garden. Dahil weekend, masarap maglakad dahil sa panahong mainit, dahil kahit papano, maraming mga tao talagang gustong ipakita ang kagandahan ng Chinese Garden. Kaya habang naglalakad tayo, kinikwentuhan ko kayo kung ano yung ating pwedeng makita. Ayan ang maganda kapag naglalakad si Boggskie, muli ko kayong nakakausap at muling nagbabalik ang sigla ni Boggskie dahil patuloy pa rin tayong iikot sa anmang sulok ng Singapore para lang ipakita ang kagandahan ng ating mga pinapakita. Kaya regards mula sa lahat ng mga nagmamahal, samahan nyo na ako sa tindi ng init, sumisigla ang aking pakiramdam. So ito kagad yung unang bungad natin kapag nandito ka sa loob ng Chinese Garden. Guys, ang daming tao, ang daming gustong magpakuha, magpa-picture sa kagandahan ng isang pagoda rito. Wow, na wow na naman si Boggskie sa lahat ng kanyang nararanasan, sa lahat ng kanyang nakikita. Dito guys, kapag papansin ninyo, kapag lumalakad tayo, marami ka pa rin talaga makikitang mga kakaiba dahil nga ang ganda in-upgrade. Ito yung mapa na, na kung saan, kung nasan tayo nag-start. Ito yung mga bawal na hindi dapat ninyo gagawin kapag nasa loob ka ng isang lakaran tulad dito sa Chinese Garden.
Napakaganda naman at maraming salamat, Kati, na samahan mo ko sa ating paglalakad dahil kahit papano na ipagpapatuloy natin kung ano yung ating kagustuhan sa lahat na nagmamahal kay Boggskie. Guys, merong bago dito kung saan merong parang semi-cafeteria kung gusto mong kumain after mo siguro maglakad na hindi nawawala. Bago ito guys. At the same time, take note, meron tayo dito makikita comfort room na pwede ninyong gamitin kapag talagang inabot ka nga naman ng tawag ng panahon. So nakakatuwa ang daming pagbabago, ang laki ng pagbabago dito sa loob ng Chinese Garden. Isang napakasayang maghapon na naman at muling nagbabalik si Boggskie mula sa aking paglalakad. Mga mapupuno kung na kung saan madami mga tao, mga nakaupo o mga nagpipiknik. Kakaiba ngayon ang ating nararanasan at na-experience dahil nga weekend, masarap maglakad at marami tayong nakikita iba't ibang mga lahi tulad ng Myanmar, Indian o mga Pilipino, ating mga kababayan. Dahil dito sa ating paglalakad, madami ako natututunan. Unang-una, napapakita din natin kung ano ang mga kulturang meron dito sa loob ng Singapore. Ang sarap, ang sarap kasing ipakita at iparanas at ipakita sa buong mundo kung gaano kaganda ang Singapore. Maliit man ang Singapore pero punong-puno ng iba't iba nating mga kababayan na nandito, iba't ibang mga lahi na kung saan talagang andito sila. Dahil nga ang Singapore isa sa pinaka-safe, malinis at kahit papano isa sa mga mayaman in Asia, in country sa buong mundo. Yan ang maganda kapag naglalakad, nakakatuwang ipakita ang kagandahan. Kung hindi pa na-upgrade ang Chinese Garden guys, hindi ko pa ito mararanasan at papuntahan. Ma, nag-iba talaga ang itsura ng Chinese Garden. So sa mga paligid, may mga ganito na. So nakakatuwa, no? Nakaka-refresh. Ang daming pwedeng paglakaran at marami kang pwedeng makitang pagbabago dito sa loob ng Chinese Garden. Ipakita sa inyo kung ano yung mga wala dito before sa Chinese Garden. Natutuwa ako kasi ang daming mga daan, ang daming mga pwedeng puntahan ng mga tao na kung saan talagang mag-e-enjoy ka. Nagkataon lang weekend, maraming mga bisitang nagpunta sa Chinese Garden. Ang gusto ko lang kasi ipakita rito kung bakit ko na gustong ipakita, para lang talagang maipakita maganda ang Chinese Garden ng Singapore. Wow, ang hapdi na naman ng aking mga mata. Dito pa lang guys, oh, ang tindi ng init ng sikat ng araw, ngunit hindi magpapatinag si Boggskie para lang mapatotoo ko sa inyo ang kagandahan ng Singapore. Kati, ano to? Parang kala mo guys, mga ah, Kala mo mga dahon ng gabi, pero hindi. Parang mga tulip pa yan. O parang mga ibang mga nagpapaganda sa paligid ng isang Chinese garden. Kasi guys, kapag sinabi mong Chinese garden, more on garden at makikita mo yung different kind of plants, flowers na kung saan napapalibutan tayo at hindi talaga nawawala ang mga kagandahan ng ating mga napupuntahan. Kaya napapawaw na naman si Boggskie at magtutuloy-tuloy lang dahil alam ko maraming naniniwala at nag-aabang sa lahat ng aking ginagawa. Kaya andito muli si Boggskie dahil mahal ko kayo. Eh, sis, kung mapapanood nyo to, kung natatandaan ninyo, ito yung ating um, background nung tumalon tayong magkakapatid. Ang saya talagang ipakita ang daming mga daan, Kat, na nagbago. Kasi talagang pinaganda nila, nabago talaga ang Chinese Garden ng Singapore. Gustong gusto kong ipakita ang lahat ng mga ganito. Yung bago ako dito guys, kung iisipin, pag may nakikita ako ng mga pagoda, nagpapapicture ako. Bakit kaya? Dahil nga sa mga structure na ating nakikita. Dahil kakaiba, dahil nga sa Pilipinas, bibihira natin yan makita. Kung hindi pa tayo pupunta sa mga Binondo, hindi ko lang alam kung may mga ganito pa ba ata doon sa Quiapo, parang limited na lang. Nakakatuwang isipin, sa ganitong uri ng lakaran, marami akong naiisip, ang dami akong kwento sa inyo kung paano at napapaganda nila. Sana sa Pilipinas, no? Ang dami rin at maluwag din tayo sa Pilipinas. Marami tayong pwede rin ipakita at ipakita sa kanila ang kagandahan. Ang tawag pala dito guys, Twin Pagoda. Dahil nga, dalawa. Pag sinabing twin, ito yung gustong gusto ni ate, ni Laris, kapag nagpupunta kami. They are trying to climb papunta sa taas para lang magpakuha. Guys, ang ganda, di ba? Naglalakad ka na, nakikwento ko pa, nasishare ko pa yung aking na-experience dito. Kapag talagang naglalakad ka, kitang-kita ang kagandahan. Kati, sunod ka lang para talagang mapakita nila ang kagandahan at para mabuo lahat ng aking kwento mula dito sa Chinese Garden. Wow! Na wow na naman si Boggskie sa isang maghapong kay saya. Dito naman guys, ito yung parang isang side na kung saan kanina pinakita ko. So ang gusto ko kasi lahat ipinapakita sa inyo kung bakit lahat ng aking napupuntahan o linalakaran para ma-enjoy nyo lalo kung anong meron dito. Wow, na wow talaga ako, Kat. Kaya naman pala napatagal ito bago mabuksan muli. Inabot ito ng years, ng one year plus din, para lang mabuksan into public. Para lang talaga makita ninyo ang kagandahan ng Chinese Garden mula dito sa Singapore. Napakalinis na, napakasafe pa, ang daming taong naglalakad mula dito. Wow na wow kami talaga ni Cathy sa lahat ng aking pinapakita. And take note guys ha, kapag meron kayong mga comment mula sa Singapore, pwede lang kayong Nagbigay sa akin ng comment or advice o kung saan man ako pwedeng pumunta dahil dadalhin natin kayo para ipagmalaki natin ang kagandahan ng Singapore. Maliit man pero punong-puno ng pasyalan at kagandahan na pwedeng ipakita ang Singapore. Kahit ito guys, before hindi ganito to. So ito yung parang tulay o bridge na kung saan dito natin makikita yung talagang pinagbago ng isang Chinese garden. Ang sarap maglakad, ang sarap magkwento sa mga tuwing pag naglalakad tayo. Kasi nga si Boggskie medyo madaldal dahil ang lahat ng kanya nakikita, kinikwento ko. Dahil nga gusto kong i-share sa inyo kung gaano talaga nag-e-enjoy kami rito kapag nag-iikot dahil talagang punong-puno ng kagandahan ng Singapore. Kung iisipin, Kati, akyat ka, ipakita natin kung ano yung meron dito, Kat. Dito pa lang guys, oh, kung iisipin, ito yung ating makikita na akala mo parang nasa ibang lugar tayo. Wow, nawawa ko kasi yan ang maganda kapag naglalakad, mapatotoo ni Bogs ang lahat ng ating nakikita. Wow, kahit papano guys, medyo kumulimlim. Kanina napakatindi ng sinag ng araw. Guys, isang malaking paikot ito ha, pag nandito kayo sa Jurong area na kung saan dito nyo makikita yung Chinese garden na aking nabanggit. Wow, nawawa ko kahit yung ating nakasalubong dito, pati alaga niyang aso kasama niya. <laughs> Yan ang maganda, no? Sana sa aking paglalakad, meron din akong makasama tulad ng alaga natin. Sis, alam ko yung mga aso mo dyan, gustong gusto rin nilang mag-ikot dito. Shout out ka kagad ha. So kita nyo naman guys, ang pag-iikot kasi talaga, ang paglalakad, maraming epekto sa ating katawan. Kahit papaano, pinagpapawisan ka na, nakakapag-exercise ka pa, nakakapagkwentuhan pa ako sa inyo dahil nga sa dami at sa kagandahan na gusto kong ipakita mula ka sa mga kabogski at kachibogs. Wow, nawaw na naman talaga ako. Maraming salamat, Kati, dahil muli sumisigla at nagbabalik ang ating paglalakad sa lahat ng sulok ng Singapore. So hindi talaga nawawala yung mga ganito dito kapag nasa Chinese Garden. Siya si Zheng He.
Ming Dynasty siya.
So nakakatuwa, no? Dahil nung nasa Pilipinas tayo, pinakita ko yung Chinese Garden kung anong meron dito. Doon sa Pilipinas. Dito naman sa Singapore, siya naman si Q Yan. So ayan siya si Q Yan.
Hmm.
So wow na wow, sa tindi ng init ng araw, hindi nagpapatinag si Boggskie. Nog-nog na nga lang pag-uwi. Pero nagpapasalamat ako dahil sumisigla ako, dahil nagpatuloy tayo sa ating misyon para makaikot muli tayo.
Wow, Kat, ang ganda rin dito. Marami ka pa rin nakikitang mga puno, humuhuni ng ibon sa ganitong oras. Yan ang maganda at masaya dahil sa ating paglalakad, nakakausap ko kayo. Guys, kakaiba kapag naglalakad ka. Bago ito, meron dito parang tinatawag na waterfalls. Na kung saan, ito yung ating mai-experience at makikita. Parang, parang ang sarap ng maligo at tumalon kung pwede nga lang. Wow na wow ako sa ganda. Guys, sa wakas, nahanap din namin si Confucius. Andito pala siya. Kasi nag-iba yung kanilang mga estilo, nag-iba ang pag-arrange mula dito sa Chinese Garden. Ito naman si Guan Yu. Wow! Ang ganda. Napapalibutan tayo ng iba't ibang mga bamboo, kawayan, na kung saan ito yung ating makikita rito. So, yan si Confucius. Yung mga sulok-sulok o daan. Nakita din namin ito. Tandang-tanda ko ito, may picture kaming magkakapatid dito. Pero talagang nagbago yung lahat ng aking pinapakita. Ate Riz Mama Junior, kung makikita ninyo, wow na wow, nag-upgrade at maganda ang naging upgrade dito sa loob ng Chinese Garden. Nag-enjoy ako, hinahanap ko lahat yung ating mga pictures noon para kahit papano maihantulad natin noon at ngayon. Wow na wow talaga si Boggskie. Guys, sa mga paligid, ang daming tao, ang daming mga eksenang nagaganap mula dito sa loob. Wow! Kakaiba din doon, Kati. Imagine ka ta, ang, ang pa- ating paglalakad, no? Ang dami nating nakitang pagbabago mula dito sa loob ng Chinese Garden. Enjoy na enjoy talaga ako sa mga ganitong istruktura na nakikita kasi kakaiba ang ating ipinapakita. Yan ang gustong-gusto ni Boggskie sa mga napupuntahan niya. Kasi nga, gustong-gusto ko talagang uh, ipagmalaki. Maliit man ang Singapore, pero napakaganda at napakalinis at safe maglakad mula dito. Wow! Dito naman, makikita natin, hindi talaga nawawala yung mga ganitong scenery ng ating ipinapakita kapag nandito tayo sa loob ng Chinese Garden. Napakasayang maghapon dahil nasamahan tayo at napakaganda rin ng panahon. So dito, nagbago din. Dati wala itong daanan na to na kung saan ito yung pinapakita naman nila. Ingat lang dahil habang naglalakad tayo kasi kapag nagkamali ka lang guys, basa ka. Hindi ka lang basa, baka lumubog ka pa sa ating mga dinadaanan. Wow, na wow talaga ako. Ang galing, ang ganda ng pagkakagawa. Kaya naman pala inabot ito ng mahigit isang taon na in-upgrade. Yan ang maganda dito guys sa Singapore kasi lahat dito laging binabago para lagi pa rin silang panalo sa mga turistang gustong pumasok ng Singapore.
Nag-enjoy ako talaga guys dahil kahit papano ang dami at busog na busog ang aking mga mata sa lahat ng aking ipinapakita. Kahit ako naa-amaze sa bagong Chinese garden mula dito. Ang sarap talagang ipakita kasi nagpapaganda din yung kanilang mga structure, yung pinapakita nila rito kung gaano kalinis at kaganda. Kati, usog ka para makita at ma mapakita nila at makita nila kung gaano kaganda. Wow na wow talaga ako sa lahat ng aking na-experience. Mainit man ang panahon dito sa Singapore, ngunit nag-e-enjoy ako dahil inaalay ko ito mula sa lahat ng nagmamahal kay Boggskie. Sana nag-enjoy kayo sa lahat ng aking ipinapakita at sa lahat ng aking napupuntahan dahil ang lahat ng ito para sa inyo. Shout out sa aking pamilya, Cobilla Family, Wane Family, Labasan Family, and to all my friends in here in Singapore. Regards sa inyong lahat at mula sa Pilipinas, regards sa lahat ng aking mga kumpare. Hindi ko man kayo maisa-isa, ngunit nagbabalik si Boggskie at sana suportahan ninyo ako every Sunday ng aking paglalakad, every two weeks ng aking paglalakad mula dito sa Singapore or saan man mapunta si Boggskie dahil ito para sa inyo. Muli ako nagpapasalamat at bumabati ng isang magandang hapon at ingat mga kabogski.